Charan! O, diba? Ayan guys, nakita nyo ba yan? Nakaluto na tayo ng cake. O, diba? Dahil tayo lang naman ang kakain, hindi na natin kailangan ng malaking oven at malaking lalagyan. So, alam nyo ba kung paano ang ginawa ko? Ikukwento ko na lang. Dahil hindi ko na i-video kanina, dahil nga sinubukan ko lang kung gagana. So, ayan. So, ayan guys. Ito lang naman siya, no? Yung nasa box na na cake. And then, dahil wala tayong fresh milk, condense na lang nilagay ko. Ay, condense, evap, no? Evap guys, evap. Yung gatas na alabnaw. Sorry. Uh, yan. Uh, yung cake sa, yung cake na powder nasa box. Then, evap na gatas. And then, ayan, pinaghalo ko lang siya guys. Tapos, nilagyan ko siya ng konting mantika dahil record na may mantika. So, ayan, dahil, tapos hinalo-halo ko lang siya hanggang ma magsama yung gatas at saka yung, ano niya, yung cake powder, tapos yung, ano, yung mantika. And then, pagkatapos kong ihalo, nilagay ko siya sa oven, sa microwave. Ayan, sa microwave. Tapos, niluto ko siya ng, ano, ng two minutes lang guys, luto na siya. O, diba? Tara, tikman na natin. Para na siyang D I Y cake. <laughs> O, yan. Dahil tagal natin hindi nakatingin ng cake. So, ito guys, wala, hindi ko alam anong sukatin. Estimate, estimate ko na lang siya. Moist chocolate yan guys. Kaya medyo na basa-basa siya. Ayan. Super moist. Ibig sabihin medyo basa-basa siya. Ang flavor niya lemon. Kaya medyo basa-basa yan, no? Tapos foamy. Foamy siya guys, foamy. Mmm. Mm. Diba? Kaya pag gusto nyo makatikim at wala namang ibang kakain, kayo lang, gusto nyo konti lang, ganito na lang gawin nyo guys. Estimate nyo na lang yung, ano, yung powder ng cake, tapos yung gatas. So isang buong ganito na lang nilagay ko. Tapos tsaka kayo maglagay ng powder na cake. Paunti-unti hanggang sa maramdaman nyo yung tamang lapot lang. No? Tapos mantika. Ayan, kahit isang kutsara mantika lang o dalawa, para lang di dumikit sa mga gilid-gilid. Mm. Yun lang guys. Thanks for watching. Mm. Don't skip the ads. Ang sarap kainin pag mainit pa. Bye bye bye.